Sa isang bersyon ng daigdig kung saan madalas maglaban ang malalaking halimaw na kilala bilang mga Titan, si King Kong ay naninirahan sa isang lugar na tinatawag na Hollow Earth. Ito ay isang sinaunang subterranean na ecosystem sa ilalim ng planeta na may kakaibang gravity at tuloy-tuloy na radioactive energy na nagpapahintulot sa mga nilalang dito na lumaki ng sobra. Isang araw, hinahabol si Kong ng malalaking warthog kaya't pumunta siya sa gilid ng bangin kung saan naghanda siya ng bitag para mahulog ang mga halimaw. Nagbato rin si Kong ng isang puno na nag-activate ng pangalawang bitag na nagdulot ng pagbagsak ng mga bato sa kanyang mga kaaway. Ayaw sumuko ng mga warthog, kaya't hiniblot ni Kong ang isa sa kanila at pinunit ito sa dalawa, at umuungal habang bumabagsak ang dugo sa kanya upang ipakita na siya ang hari ng lugar. Takot na takot na tumakbo palayo ang mga warthog. Pagkatapos ay naligo si Kong sa talon at kinain ang kalaban na kanyang pinatay, ngunit umuungal ito dahil sa sira niyang ngipin. Bigla niyang narinig ang isang ungol sa malayo, at dahil sa pagkagulat ay nanakaw ng isang malaking reptilya ang kanyang karne. Saglit lang siyang nakipaglaban bago ito bitawan dahil mas interesado ito sa narinig niya. Sinundan niya ang ingay ngunit isang maliit na hayop lamang ang kanyang nakita, hindi tulad ng inaakala niyang kapareho niya. Samantala, sa ibabaw ng lupa, si Doktora Eileen ay nagtatrabaho para sa Monarch, isang organisasyon na nagbabantay sa mga pandaigdigang banta na dulot ng mga Titan. Mayroon siyang espesyal na sistema para bantayan silang lahat at masigurong hindi sila nagkakagulo. Nag-aalala si Eileen tungkol kay Kong dahil siya ay mula sa isang sosyal na uri at hindi dapat nag-iisa. Kapag may lumilitaw na masamang halimaw na sumisira ng syudad, lumalabas ang alamat na si Godzilla mula sa kanyang tahanan sa karagatan upang labanan sila at panatilihing ligtas ang sangkatauhan. Sa Roma, isang higanteng halimaw na parang gagamba ang nagsimulang maghasik ng takot sa mga kalye at agad na lumitaw si Godzilla upang labanan ito, na sumisira ng ilang gusali sa proseso. Matapos ihagis ang halimaw, pinasabog ito ni Godzilla gamit ang kanyang atomic breath. Ipinagdiwang niya ang tagumpay sa pamamagitan ng isang malakas na ungol, at pagkatapos ay natulog ito sa loob ng Colosseum. Sa isang outpost ng Monarch sa Hollow Earth, natuklasan ng mga mananaliksik ang malalakas na pagbabasa ng enerhiya, na nagmumula sa sinkhole mula sa bitag ni Kong para sa mga warthog. Agad na inalerto si Eileen tungkol dito at lumipad siya patungo sa access point ng Hollow Earth sa Barbados, kung saan ipinakita ni Director Hampton ang matataas na spike sa kanilang sensor array. Samantala, sa Monarch Base Academy, nagsimulang makaramdam ng hilo si Gia, ang ampon na anak ni Eileen, habang nasa klase. Pumikit siya at kusang gumalaw ang kanyang mga kamay habang nagsimulang mag-ulan ng nyebe sa loob ng silid. Bigla siyang nagkaroon ng bisyon na may kinalaman sa mga Titan, kaya ginising siya ng guro at natuklasan ang hindi sinasadyang mga guhit sa kanyang schoolwork at sa mesa. Pagkatapos ng klase, kailangang linisin ni Gia ang kanyang mesa at sinabi ng mga guro kay Eileen na nahihirapan si Gia na mag-adapt.
Gamit ang sign language, sinubukan ni Eileen na kausapin si Gia, na nagsabi lamang na nag-aalala siya tungkol kay Kong at hindi niya nararamdaman na nababagay siya sa ibabaw ng lupa. Lumalabas na si Gia pala ay isang huling miyembro ng tribo ng Iwi mula sa Skull Island, ang orihinal na tahanan ni Kong. Kalaunan sa bahay, napagtanto ni Eileen na ang mga drawing ni Gia ay tumutugma sa mga spike mula sa sensor array. Kasabay nito, sa Hollow Earth, sinira ng isang hindi kilalang Titan ang outpost. Dahil dito, nagising si Gia mula sa isang bangungot at nangako si Eileen na walang masamang nangyayari sa kanya. Kinabukasan, naglakbay si Eileen patungong Miami upang hanapin ang conspiracy podcaster na si Bernie, na tumulong na sa kanya noon tungkol sa mga Titan. Pumayag si Bernie na makipagtulungan muli sa kanya basta't makapunta siya sa Hollow Earth. Sa mga sandaling iyon, nakatanggap si Eileen ng alerto tungkol sa isa pang pagtaas ng enerhiya na kahit si Godzilla ay nakaramdam din. Agad na umalis si Godzilla sa Roma upang hanapin ang pinagmulan nito na sumisira pa ng maraming gusali sa daan. Kasabay nito, nagbukas ang access point at nagpanik ang lahat sa base, ngunit si Kong lang pala iyon na humihingi ng tulong para sa kanyang ngipin. Habang binibigyan ng mga siyentipiko si Kong ng pampakalma, lumipad ang veterinaryong si Trapper sa kanyang espesyal na sasakyan at ginamit ito upang bunutin ang masakit na ngipin ni Kong at pinalitan ito ng napakatibay na metallic prosthetic. Pagkatapos, sinabi ni Bernie kay Eileen na napagtanto niyang ang bawat spike ay tumutugma sa paglabas ng isang Titan sa ibabaw. Ang kanyang pagsusuri ay nag-conclude na ang enerhiyang ito ay isang distress call mula sa Hollow Earth. Pinahintulutan ni Hampton ang isang team na pumunta doon, kaya't dinala ng pilotong si Mikael, sina Eileen, Bernie, Trapper, at Gia sa kanyang napaka-advanced na sasakyang panghimpapawid at sinundan nila si Kong nang tumalon siya pabalik sa access point. Ang biyahe ay puno ng nakakabaliw na mga ilaw at pagyanig na nagpaparamdam kay Bernie na parang nahay siya, pero ligtas ito at agad silang nakarating sa Hollow Earth. Maraming Vertacean ang nagsimulang lumipad malapit sa kanila, kaya't ipinaliwanag ni Trapper na wala itong panganib at inactivate ang camouflage ng sasakyan upang mag-blend in. Samantala, nagmamadali ang isang team ng Monarch patungo sa France, kung saan nasusunog ang isang nuclear power plant. Natagpuan ng mga sundalo ang malalaking bakas ng paa sa malapit at natuklasang naroon si Godzilla na sumisipsip ng lahat ng radiation upang mag-recharge. Habang nagsisimulang magliwanag ang kanyang katawan, lumipad ang mga jet ng Monarch upang subukan siyang pigilan, pero pinalo sila ni Godzilla bago pinabagsak gamit ang asul na enerhiya. Ininform ni Hampton si Eileen na malinaw na naghahanda si Godzilla para sa isang bagay, pero agad na naputol ang koneksyon dahil sa enerhiya sa Hollow Earth. Narating ng team ni Eileen ang outpost ng Monarch at nalungkot nang makitang patay na lahat ng mga siyentipiko at wasak na wasak ang gusali. May dugo ang bakas ng paa sa mga pader na hindi pag-aari ni Kong at sinabi ni Trapper na ito ay tawag para sa isang digmaan. Nakakita sila ng isang buo pang security camera at umaasa silang makakakuha ng sagot mula rito. Sa Hollow Earth, kinuha ni Kong ang kanyang palakol bago tumalon sa sinkhole tulad ng ginawa niya noong nakaraang araw.
Nakakita siya ng maraming kumikinang na kristal at mga buto ng mga nilalang na katulad niya. Matapos marinig ang ilang ungol sa malayo, tumawid siya sa isang talon at natuklasan ang isang hindi pa natuklasang subterranean na kaharian. Isang anino ang nagsimulang lumapit sa kanya, at lumalabas na ito pala ay isang batang primate na nagngangalang Suko. Sinubukan ni Kong nalapitan siya ng mapayapa, ngunit kinagat ni Suko ang kanyang kamay at tinawag ang iba pang mga bakulaw upang umatake. Inatake nila si Kong at mabilis na inalis ang kanyang sandata at ginamit ang sarili niyang palakol laban sa kanya, ngunit mas malakas pa rin si Kong at mabilis na itinulak sila palayo. Nang tumalon si Suko sa mukha ni Kong, ay hinawakan niya ito at ginamit na pamalo upang bugbugin ang iba pang mga bakulaw. Habang sila'y naglalaban, ay muntik nang mahulog ang isang bakulaw sa bangin, ngunit hinawakan siya ni Kong at hinila pataas upang iligtas. Gayunpaman, ang walang utang na loob na bakulaw ay sinubukang saksakin si Kong gamit ang isang butong patalim, kaya't sinipa siya ni Kong para mahulog sa bangin. Ang huling bakulaw ay tumakbo sa takot, ngunit binato ito ni Kong ng bato bago ito makalayo. Pagkatapos, umungal si Kong kay Suko upang ipakita ang kanyang kapangyarihan at tinanong kung saan nanggaling ang patalim, kaya't naging gabay niya si Suko. Sa huli, dinala ni Suko si Kong sa isang ilog upang uminom ng tubig habang nagpapakita ng kahina-hinalang kilos. Biglang lumitaw ang isang higanteng halimaw na serpyente mula sa tubig at inatake si Kong, at binilot siya ng mahabang katawan nito upang pigain. Agad na tumakbo si Suko, ngunit biglang humarang ang palakol sa kanyang daanan. Lumalabas na madali lang palang napugutan ni Kong ang halimaw. Pagkatapos, ay nagpahinga siya upang kainin ang serpyente at ibinahagi niya ito kay Suko, na nagulat dahil pinakain pa rin siya nito pagkatapos niyang dalhin si Kong sa isang bitag. Sa sasakyang panghimpapawid, inaccess ni Eileen ang security footage at natuklas ang isang bakulaw ang sumira sa outpost. Bigla na lang nagkaroon ng energy surge na nagdulot ng pagbaba ng kanilang sasakyan, pero sa kabutihang palad, nakuha ni Mikael ang kontrol bago pa ito tuluyang bumagsak. Nararamdaman ni Jie kung saan nanggaling ang surge, kaya't lumapag sila at sinundan ang direksyon patungo sa gubat. Nagsimulang makaramdam si Trapper ng kakaiba at sinabing dapat silang bumalik, pero hindi siya pinansin ni Mikael at inanunsyo na siya na ang mamumuno. Sa sandaling iyon, isang nilalang na parang puno ang lumamon sa kanya, kaya ang grupo ay nagtakbuhan. Sinubukan ni Eileen na tumawag ng tulong pero hindi gumagana ang kanyang aparato. Pagkatapos magpagala-gala, natagpuan ni Gia ang ilang mga gumuguhong lumang gusali na tila pagmamay-ari ng tribo ng Iwi. Mayroong isang malaking istruktura sa likuran na may dekorasyon ni Mothra, ang reyna ng mga halimaw. Biglang may kumikislap na insekto na dumapo sa isang tatsulok sa pader, kaya pinindot ito ni Gia at nagdulot ng paglabas ng tubig. Sinundan nila ito sa istruktura at natagpuan ang isang organikong bagay na parang kurtina. Nang hawakan ito ni Trapper, ay nagsimula itong kumislap at binuksan ito ni Gia upang ipakita ang subterranean na kaharian. Sa Espanya, ang mga tao ay tumatakbo sa pagkabahala habang nilakbay ni Godzilla ang lungsod, pabalik sa karagatan. Sinusundan ng isang monarch na submarine ang kanyang direksyon at iniisip na papunta ito sa Arctic Ocean kung saan naninirahan ang isang napakalakas na titan na tinatawag na Tiamat. Natuklasan ng mga mananaliksik na kung papatayin ni Godzilla si Tiamat, siya ay mapupuno ng enerhiya. Maya-maya, ang monarch na submarine ay nakarating sa teritoryo ni Tiamat at napansin na ang enerhiya ng Titan ay nagdudulot ng pagka-distort sa kanilang radar.
Biglang nagliwanag ang lugar, ito pala ay ang atomic breath ni Godzilla, na nagdulot ng malubhang pinsala sa submarine habang sinisira nito ang isang layer ng yelo upang gisingin ang isa pang Titan. Agad na lumabas si Tiamat na may kumikinang na kulay magenta at ginamit ang kanyang katawan upang huliin si Godzilla, na gumaganti sa pamamagitan ng pagkagat nito. Agad na sumagot si Tiamat at nagsimulang mag-charge si Godzilla sa pamamagitan ng pag-absorb sa kanyang enerhiya, na nagdudulot ng atomic beam na umabot hanggang sa ibabaw. Ang makapangyarihang Tiamat ay naging sushi at pumasok si Godzilla sa kanyang lungga, kung saan ito ay nagpapahinga habang ini-absorb ang lahat ng enerhiya sa lugar. Sa team ni Eileen, narinig nila ang isang ingay at biglang napalibutan sila ng mga mandirigma na may mga sibat. Gayunpaman, nakilala rin nila si Gia at nagpasya silang dalhin ang grupo kasama nila. Nakarating sila sa isang kumikinang na kuweba at napagtanto na ito ay isang buong sibilisasyon ng Iwi na nakikipag-usap sa isa't isa sa pamamagitan ng telepatiya. Sa kisame nila napansin ang iba't ibang vortex portals na posibleng magdala sa kanila sa iba't ibang lugar sa buong daigdig. Hinipo ng pinuno ng tribo ang mga kamay ni Gia at pareho nilang ibinahagi ang mga alaala. Ipinakita ng pinuno kay Gia ang buhay ng tribo at kapalit nito ay ipinakita ni Gia ang kanyang buhay sa ibabaw ng lupa. Natuwa ang pinuno at iniutos sa kanyang mga bantay na palayain ang natitirang bahagi ng team. Dinala ang grupo sa isang pormasyon ng kristal at napagtanto ni Eileen na mula rito nagmula ang signal ng saklolo. Ito ay ipinadala nila gamit ang malaking kristal upang babalaan si Godzilla tungkol sa paparating na panganib. Sa pinakaloob ng templo ng mga Iwi, ay ibinuhos ang espesyal na tubig upang magliwanag ang lugar na nagbubunyag ng kasaysayan ng Iwi sa mga pader na isinalin ni Eileen. Noon pa, ang mga dakilang apes ay ang mga tagapagtanggol ng sangkatauhan, ngunit ang isang mapanirang leader na kilala bilang Scar King ay nagsanib ng isang hukbo ng mga apes upang subukang atakihin ang ibabaw ng mundo at magsimula ulit ng digmaan laban kay Godzilla at ng kanyang lahi. Pumasok si Godzilla at hinuli si Scar King at ang kanyang hukbo sa Hollow Earth upang pigilan sila sa pagsalakay muli. Gayunpaman, bumabalik ang panganib na ito, kaya si Godzilla ngayon ay nagpapalakas para dito. Tanging ang isang tuwirang lahi ng Iwi lamang ang makapagpapagising muli kay Reyna Mothra upang ibalik ang kapayapaan. Samantala, sinusundan ni Kong si Suko sa isang tulay na gawa sa mga buto at pumapasok sa napakainit na lugar kung saan siya ay nagulat nang malaman na may iba pang dakilang apes na naninirahan dito bilang mga alipin at pilit na pinagtatrabaho. Nang pinarusahan ng isang bantay ang isang manggagawa, ay lumapit si Kong upang tumulong at tinamo ang galit ng bantay. Mabilis na tinalo ni Kong ang ape at hiniling na makita ang halimaw na namumuno. Sa sandaling iyon, lumabas si Scar King at nakita ang metal ng ngipin ni Kong, kaya't nagtawanan ang lahat ng mga apes sa kanya. Pagkatapos, sinubukan ng Scar King na parusahan si Suko para sa pagdadala kay Kong, subalit ipinagtanggol siya ng manggagawa mula sa unang pagkakataon. Tinadyakan ng Scar King ang ape papunta sa isang ilog na lava at umungal si Kong sa galit. Nagsimula ang laban kung saan ginamit ni Kong ang kanyang palakol habang gumagamit naman si Scar King ng latigo na gawa sa gulugod ng isang Titan. Halos mabulunan si Kong at muntik nang mamatay, pero nagawa niyang mahawakan si Scar King at itinapon ito. Ayaw magpatalo ni Scar King kaya ginamit niya ang kumikinang na kristal sa dulo ng kanyang latigo at ipinakilala niya si Shimo, ang Titan na nagdulot ng Ice Age noon.
Ang kristal sa latigo ay nagdulot ng matinding sakit kay Shimo, kaya't napilitan itong sumunod kay Scar King. Nagbuga ito ng yelo kay Kong na sinubukang salagin ito gamit ang kanyang palakol. Gayunpaman, napakalakas ng pag-atake at nabalot ng yelo ang braso ni Kong na nagdulot ng frostbite. Masyadong mahina si Kong para lumaban, kaya tinawag siya ni Suko at inalalayan palabas ng kuweba. Habang iniiwasan ang isa pang pagbuga ng yelo, nagawang tumakas ni Kong habang ninakaw naman ng ibang mga bakulaw ang kanyang palakol. Agad nilang hinabol si Kong na tumakbo ng mabilis habang nagpakawala ng sunod-sunod na mga bitag upang pabagsakin ang mga kalaban. Sa kalaunan, ay nasukol siya sa isang pader na bato, habang naiwasan ng ibang mga bakulaw ang isa pang bitag, ngunit bumagsak pa rin ang mga bato at pinisa sila. Si Suko pala ang nag-activate ng bitag. Patuloy pa rin ang sakit na nararamdaman ni Kong, kaya tinulungan siya ni Suko at magkasama silang nagtungo upang hanapin ang mga tao, ngunit hindi nila alam na may isang bakulaw na nakaligtas at sinusundan sila. Samantala, nakipag-ugnayan si Gia sa ibang mga kabataang iwi at sa wakas ay naramdaman niyang siya'y nabibilang dito. Ini-record ni Bernie ang lahat ng nakikita niya, at namangha sa paggamit ng mga iwi ng mga kristal upang itayo ang kanilang sibilisasyon. Biglang nag-alarm ang isang tambuli at nagmamadali ang mga iwi na buksan ang belo, at nakita si Kong na may sugat sa braso. Nakita ito ng nakaligtas na bakulaw, na agad na umalis upang iulat ito sa kanyang pinuno. Tinipon ni Scar King ang isang hukbo at pinangunahan sila habang nakasakay kay Shimo, na handa nang simulan ng pagsalakay habang si Suko ay nakamasid mula sa malayo. Sa Arctic, nagising si Godzilla at binasag ang yelo habang ipinakita ang bago nitong magenta na kinang. Samantalang si Kong ay masyado pang mahina at bumagsak ito sa lupa, kaya sinabihan ito ni Gia na aalagaan nila siya. Sinaliksik ni Trapper ang sugat at inanunsyo na nagtatrabaho siya sa isang aparato na tinatawag na Operation Powerhouse, na dinisenyo niya upang bigyan ng lakas si Kong kung sakaling lumitaw ang isa pang makapangyarihang Titan. Binalikan niya ang nawasak na outpost upang kunin ang mga natitirang mga piraso, at ipinakita ang isang higanteng metal glove na inilagay niya sa sugatang braso ni Kong. Kailangan dapat ng ilang sandali upang masanay si Kong dito, ngunit agad niyang nabawi ang kanyang kakayahang gumalaw at sinuntok nito ang lupa. Sa sandaling iyon, dumating si Suko upang balaan sila tungkol sa mga plano ni Scar King, kaya't agad na tumalon si Kong sa isang vortex portal at lumitaw sa gitna ng Egypt, dahilan upang masira ang mga pyramid at bumagsak ang mga tao. Sa Gibraltar, narinig ni Godzilla ang ungol ni Kong at tumalon sa dagat upang hanapin siya. Kasabay nito sa Hollow Earth, inihanda ng mga iwi si Gia at lumapit ang bata sa isang malaking kristal, at ginamit ang kanyang kamay upang buhayin ang ilang gintong enerhiya. Nagising si Mothra na nagpasalamat kay Gia bago lumipad patungo sa ibabaw. Pagkatapos ay sinimulan ng mga iwi ang paglikas sa kuweba. Matapos sirain ang mga tulay sa kanyang paglangoy, narating ni Godzilla ang Egypt kung saan sinubukan ni Kong na ipaliwanag ang sitwasyon. Gayunpaman, inakala ni Godzilla na gustong atakihin ni Kong ang sangkatauhan at itinulak siya sa mga pyramid. Nagsimula ang labanan at nagawang makapagpatama ni Kong ng mga magagandang suntok dahil sa kanyang mekanikal na braso. Pagkatapos, hinawakan niya ang buntot ni Godzilla at sinimulang hilahin ito patungo sa portal, ngunit nagliwanag si Godzilla at nagpakawala ng kanyang atomic breath na nagpawasak sa iba pang mga pyramid.
Tinapakan niya si Kong, at muling nag-charge, ngunit sa pagkakataong ito ay lumitaw si Mothra at itinulak siya. Lumitaw din si Gia, at ginamit nila ang telepatiya upang sa wakas ay maipaliwanag ang sitwasyon. Umungal si Godzilla bilang pagsang-ayon na makipagtulungan. Sinundan ng grupo ni Eileen ang mga iwi patungo sa lugar sa ilalim ng mga piramid, kung saan ibinuhos nila ang pulang likido sa tubig na nagdulot ng paggalaw ng mga kristal. Umaasa silang makakalikha ito ng gravity surge na pipigil sa mga masasamang Titan. Sa sandaling iyon, ay binasag ni Scar King ang belo at pumasok, pagkatapos ay binagahan ni Shimo ng yelo ang mga kristal para pigilan ang proseso. Sumakay si Trapper sa kanyang sasakyang panghimpapawid at nagdala ng maraming Vertesens na umatake sa hukbo ng mga bakulaw gamit ang bioelectricity. Habang tumatakas ang grupo sa sasakyan ni Trapper, ay muling nagpakawala ng yelo si Shimo upang takutin ang mga Vertesens palayo. Sa kabutihang palad, ay dumating sina Godzilla at Kong na sabay-sabay na tumalon upang salubungin sina Scar King at Shimo habang nagpakawala ang mga kristal ng Surge. Ang anti-gravity ay nagdulot sa paglutang ng mga Titan, ngunit hindi ito nakapigil sa kanila na umatake. Muntik nang matamaan ang sasakyan ni Trapper, ngunit dumating si Mothra upang protektahan sila at ang mga portal. Sinubukan ng ilang sundalong bakulaw na sumali sa laban kaya't sumali rin si Suko na naghahagis ng mga bato sa kanila upang ilayo ang mga ito. Binugahan ni Shimo ng yelo si Godzilla at halos tumigas na ito, ngunit nilihis ni Mothra ang atensyon nito, at binasag ni Godzilla ang yelo gamit ang kanyang magenta na karga. Pagkatapos ay sinunggaban ni Mothra ang sasakyan ni Trapper at inilapag ito, habang tinadyakan ni Suko ang isang bantay na bakulaw hanggang sa kamatayan nito. Nabawi ni Kong ang kanyang palakol mula sa kalaban, at nakipagpalitan ng atake kay Scar King at sa kanyang latigo, ngunit sa kasamaang palad ay muling nawala ni Kong ang kanyang palakol, nang bumukas ang isang portal, at hinigop ang lahat ng mga Titan patungong Brazil. Agad na nagtakbuhan ang mga tao sa dalampasigan sa takot, habang nagyayelo ang mga alon at nagkabasag-basag dahil sa mga Titan. Kinontrol ulit ni Scar King si Shimo upang pakawalan ang kapangyarihan nitong yelo, na naging sanhi sa pagdilim ng kalangitan bago nito sinimulang gawing yelo ang lungsod. Biglang nagpakawala si Godzilla ng atomic beam kay Shimo, kasabay nito ay sinuntok ni Kong si Scar King na nagdulot ng pagkatanggal ng isang ngipin nito. Nagpatuloy ang labanan sa pagitan ng apat na Titan habang naghahagisan sila kung saan-saan, na nagdulot ng pagguho ng maraming gusali. Matapos itapon ni Scar King ang isang gusali gamit ang kanyang latigo, ay inatake nila si Kong ng sabay, kaya napilitan itong gamitin ang kanyang metal na kamay upang protektahan ang sarili mula sa paparating na yelo. Sa sandaling iyon, ay natapos nang mag-charge si Godzilla, pagkatapos ay binagahan niya si Scar King, na umiwas sa atake at gumanti gamit ang kanyang latigo. Sinalo ni Godzilla ang latigo gamit ang kanyang bibig at ginamit ito upang pabagsakin si Scar King bago ito wasakin, dahilan para malaglag ang kristal. Habang patuloy na binagahan ng yelo ni Shimo si Kong, ay muling binagahan ni Godzilla si Scar King, na tumalon upang umiwas at mabawi ang kristal, ngunit natamaan ito ni Godzilla at nahulog ang kristal mula sa kanyang kamay.
Pagkatapos, tumalon si Godzilla kay Shimo upang atakihin ito habang nagsimula namang mag-agawan sina Kong at Scar King para sa kristal. Biglang lumitaw si Suko na may dalang palakol at binasag ang kristal na nagdulot ng shockwave na nagpatalsik sa kanilang lahat. Agad na nakabawi si Shimo at napagtanto niya na wala na siya sa ilalim ng kontrol ni Scar King. Nang simulang ihagis ni Kong at Godzilla si Scar King na parang bola ng tennis, ay pinatamaan siya ni Shimo ng ice beam at ginawa itong yelo bilang paghiganti. Pagkatapos ay hinampas ito ni Kong sa lupa upang ito ay basagin at mamatay, habang ginamit ni Godzilla ang kanyang atomic breath upang tunawin ang nagyayelong kalangitan. Nang matapos na ang laban, ay dinala ni Mothra si Gia pabalik sa Hollow Earth at kinumpirma ng bata na nais niyang patuloy na manirahan sa ibabaw ng lupa kasama si Eileen. Inayos ni Mothra ang belo, at ang pagod na si Godzilla ay bumalik upang magpahinga sa Colosseum. Sina Kong at Suko ay sumakay kay Shimo pabalik sa tribo ng mga bakulaw, kung saan nakamit ni Kong ang pasasalamat ng mga alipin at naging kanilang bagong pinuno. Siguraduhin nakasubscribe ka at naka-on ang notification para hindi mo makaligtaan ang mga bago kong uploads. Maraming salamat sa panonood.